No, nandito kami kumukuha ng mangga. Yan, ang dami na oh.
Ang lalaki eh.
Yan, ang ano mo, yarang mo, para hindi mahalo yung lamog sa ano.
Dami mangga oh. Oh. Ito, pinapipitas na ni Mother Uban. Ayan oh, ang dami oh. <laughs> Naninilaw na oh. Nag-o-orange na siya. Yan, ito pa oh, yung bababa. Ayan, namimitas yung, nalaglag, sayang. Namimitas yung ate ni Bunso. Ito, totoo. Ito. Ito yung hinog. Hindi yan, hilaw pa yan.
Hindi, maganda yan, Casey.
Ay, ganyan.
Oo. Yung maniba lang.
Ayan po.
Yan, mga ganyan. Ayun pa, yung isa. Basta kulay orange. Yan. Dami, oh.
Ay, kung makita mo yan dito sa loob, oh, ba natin?
Yan, nangunguha na ng mangga. Mami, ang daming hinog dito. Nalalaglag lang. Kaya, yan, oh, pinakuha na ni Mother Uban. Kasi nagkakalaglagan lang. Pagdating namin, ang dami kanina, laglag eh. Sa hangin kasi umulan.
Nalalaglag siya pag naano.
Kasi pag, ano, ito may bayabas, ang dami. Tingnan mo yung langka ni Mami. Oh. Ay, grabe. Grabe na to. Oh, yan oh, dami langka oh.
Oo.
Langka. Yan. Ito, oh, bababa oh.
Hadianing oh.
Eh, nakasako na si Kuya Saldi. Yun oh. Dami langka.
Yung mga orange.
Yung magkadikit, pinaghihiwalay yan eh. Alam ko eh. Para yung magka isang puno dito, pinaghihiwalay yan, tinipitas yung isa para maghinog tong isa.
Ay, ang laki ng bahay.
Ayun oh, ayun oh, ayun oh, ayun oh. Yan, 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 yan. Yan.
Yan.
Oh, ayan, ayan, ayan.
Gusto mo, kunin mo na rin hantik.
Ay, kukunin na na isin.
<laughs> Iuwi, iuwi.
Ayun natin mabahay na hati. Ayan, no?
Ay, na, antik. Dali.
Aray ko.
Hindi kita madara?
O, yan na, nagapangan na ng ante.
Aray ko daw, aray ko.
Wala na yung ano, no? Piko.
Ayan na, wala na.
Ay, kalabaw pala to.
Kalabaw.
Wala, kalabaw, wala na. Uy, wala na, mga inog na kami, bagsak na sana.
Ayan pa, sa loob meron, no? Sa loob.
Ayan, nasimot na. Ang dami na nakuha ni Bali.
Sa loob, dyan sa loob niya. Swimming. Puro mangga na.
Ah, dito pa yung likod. Uy, Alfonso!
Saan si Alfonso?
Alfonso! Hinahanap niya yung pusa. Ayun, oh. Nandito kami sa likod. Ito yung tambayan pa sa likod, oh. Hindi pa napapaayos ni Mami, oh. Tambayan pa yan. Paayos pa yan. Yun, si Alfonso. Alfonso! Yan, oh, si Alfonso, oh. Alfonso, halika.
Alis tayo. Ito yung chiko niya. Wala pang bunga. Ayun, meron maliliit. Maliliit pa. Napitasan na yan eh. Ito yung madyungan nila, oh. Madyungan, oh. Madyong table. Ayan. Nabulok na lang. Sayang. Dito. Ito ang dami. Ito kinugulay ito eh. Masarap to eh. Ay, ano, mansanitas. Ito ang tawag dito. Nung maliliit kami, kinakain to. Maasim yan eh. Tapos pag pula na, ano na, matamis na. Mansanitas. Ang tawag niya sa amin yan? Mansanitas ba yun? Yung bayabas ni Mami dati pinutol kasi ang lalaki ng bunga niya. Yung kanyang grotto, si Mama Mere. Yan. Naku, nag-ano na, hindi na nalilinisan. May mga bulaklak ko. Ganda. Mama Mary. Yan. Dami mga tanim ni Mami. Pabayaan na kasi mainit eh, summer eh. Kahit anong alaga mo talaga, mamamatay yan, mga damo-damo na. Ito yung tambayan namin. Yan. Hindi na ako pumasok sa loob, Mami. Dito lang kami sa labas, okay na. Ayun oh. Dami dito oh. Ito, nasa harap oh. Ang dami-dami. Eh, umakyat na yung ate ni Bunso. Ito na. Ayan. Mahantik ka dyan.
Wala naman dito sa baba.
Wala, nandiyan na sa mga ano.
Nasa taas siya.
Ayun yung mga nasa taas yung bunga. Oh.
Ayun pa, oh, ayun, oh, sa gilid, oh.
Inakyat na, inakyat na.
Itong gilid.
Baka mabasag mo yung mga bombilya.
Kaya nga eh. Kaya nga hindi tumaas ang pagkakaw.
Baka matapakan ba?
Hindi magtaas ka sa ano.
Ay, kasi sobra naman dami. Ito yung laglag sa kabila. To.
Oo.
Ito yung pinitas.
Kasi pag hindi nyo pa kinuha yan, lalaglag din yan.
Sa bagay.
Sayang.
Tinatamad ka lang magwalis kaya pinapitas mo sa amin.
<laughs> Oo.
<laughs> Tinamad lang siya magwalis si Ate Wing.
Bukas ko na wawalisin.
Kaya, ayun oh, kunwari pitasin nyo na yun para hindi na siya nagwawalis sa umaga.
Ayan, o, di ba? Oo.
<laughs> Oo nga, sayang na.
Nasasayang yung mangga. Sayang kasi.
Ako gusto ko dyan shake.
Oo, lalagyan mo gatas. Ang sarap.
Oo, sarap niyan. Na may yelo.
Tapos lalagay mo dyan eh yung condense, hindi ka na mag-aasukal.
Yung hinog ang unahin, yung mga hinog na.
Oo.
Hindi ka na mag-aasukal dyan.
Okay na yan, oh. Siguro wala na.
Pero ayun eh, tinuro ko sa kanya eh.
Dami pa ba?
Oh.
Kabila.
Ay, hantik pala yung bahay. Kaya may nakikita pa eh.
Yung mga hilaw, iwan nyo para pagdating ng mga bubuli, may mapitas pa.
Abutin pa kaya ng bubuli yan?
Hindi, yung kapatid niya darating.
Ah, eh, ano na yan?
Ng Singapore, galing Singapore.
What? Oh, wala na, ano na yan?
Si Yen.
Oo, magba.
Darating. Ay, na-miss ko.
Kailan ba dadating?
O, ayan na. O, nanawa na sila. Isang box na yung nakuha. O. Yan mo, naka-isang box rin sila. O.
Yan, ano na?
Ha?
Yung iba, nalaglag lang ng ulan.
<laughs>
Ayan, o. O, magkano?
Ayan o, kunin mo na.
Bayaran nyo na yan. Per kilo yan.
Dadalhin sa ano yan, sa palengke.
Ikaw banker, Casey, bayaran mo.
Bayaran nyo kay Mami sa Amerika. Pa-Gcash nyo dun.
<laughs> Ano di balik?
Okay na.
Okay na.
Ayan.
Aba, nakawala ba to?
Abutan pa yan ni XL.
Akala ko nakawala.
Hindi, pinakawala namin. Bonso, tara na.
Hindi raw, ayaw na.
Sampa na.
Ayaw na sumama. Ayun, tinan mo,
Yes, Bonso. Bonso, isnabero.
abot. Inay ko po, Diyos ko, akala ko.
Liga.
Abot.
Bonso.
Yun.
Hindi, yung ano, yung hinog. Ay, alto ko na.
Sakay na, sakay na, Alfonso.
Ano? Nakita mo pusa?
Yan.
Hindi. Nakita mo pusa? Hindi.
Okay, babay na, babay na kami, babay.
Yun, ako, bumagsak.
Hindi.
Thank you, Mami. Thank you.